Bumili nga pala ako ng kawad na kasing kapal ng pangsampayan. At ito ay pinagpuputol ko sa haba na gusto ko dahil isasabit ko yung mga tanim kong pechay. Itataas ko lang naman sila para sila ay mas lalong masikatan ng araw. Kaya ngayong araw ay maaga akong bumangon sa aking higaan. Pagkahilamos at pagkamumog ko ay dito agad sa salamin ang diretso ko para mag-ayos lang ng mahaba kong buhok at para ipuyod na din. Hindi na ako nagpulbos ng aking muka dahil ayaw ng mga tanim na gulay ang mabango. Bago ko sila isabit ay pinagtitrim ko muna yung mga lumang dahon nitong mga tanim kong pechay. Ginamitan ko na nitong gunting para mas mabilis at maayos na maputol ko yung mga naunang dahon. Pwede din na hindi nyo naman natanggalan pa. Kaso ako kasi mas gusto ko dahil para yung nutrients na makukuha sa lupa ng pechay ay yung mga bagong dahon na ang makatikim. Bumili na din ako ng 1 kilong kawad na malapit po dito sa aming boarding house. Kawad kasi ang gagamitin ko na panali para isabit sa terrace ang mga tanim kong pechay sa mga plastic cups and bottles. Dahil matibay-tibay ito para matagal magamit kahit maulan o maaraw pa. Ginamit ko na pamutol itong plies ni Daddy B para mabilis ako matapos sa pagputol-putol nitong kawad. Saktong haba lang naman ang putol ko dito na tamang maibitin lang ang mga tanim kong pechay. Syempre, bago ko ito isabit ay kailangan ko muna na butasan ulit itong mga cups and bottles. Isang butas lang naman ang gagawin ko at itong soldering iron ang gamit ko pa rin na pambutas. Dito lang naman sa butas na ito ko ilulusot yung kawad para maitali ko ang mga cups and bottles. Ito nga palang tanim kong pechay ay wala pa akong fertilizer na nailalagay. Bale, pinasasawaan ko pa lang sila ng dilig tuwing umaga at hapon. Dahil tapos ko nang mabutasan lahat ng isasabit kong pechay, ay isa-isa ko na din itong nilusutan at tinalian ng kawad. Dahil makapal yung kawad ay medyo nahirapan ako na itali yung mga cups and bottles kasi may pagkamatigas yung kawad. Pero nakayanan naman ng mga kamay ko na ibuhol yung kawad. Tiis-tiis lang para matapos ko itong ginagawa ko. Para din kasi ito sa ikagaganda nitong pechay. Mas the best kasi na isabit ko sila para mas lalo sila masinagan o masikatan ng araw at kapag umulan ay madiligan sila ng tubig ulan. Mas nagagandahan ko silang tignan ngayon nang matanggalan ko ng lumang dahon at naninilaw na dahon. Saka mabilis silang lalaki dahil wala silang kaagaw sa mga nutrients na nasisipsip nila sa lupa. Maging sa organic fertilizer na ilalagay ko at sa tubig na ipapandilig ko. At ayan na, tapos ko na lahat sila talian ng kawad. Itong kawad ay hindi agad huhuna, ururupok kahit maulanan o maarawan siya dito sa terrace. At isa-isa ko na din sila na pinagsasabit dito. May Space sila para kapag lumago ang kanilang mga dahon ay makahinga-hinga naman sila at lumaki ng ayos. Bale, 22 pieces lahat itong isasabit ko at tingin ko naman magkakasya lahat sila dito sa terrace. Mas inuna ko talaga na asikasuhin itong aking tanim kaysa sa mag-almusal dahil ayaw ko na madatnan ako ng super sikat ng araw dito. Kaya kako, pagtapos ko dito, saka na lang ako kakain. Itong tanim ko, maya-maya lang ay may aanihin na din akong organic pechay. Masarap lang din talaga magtanim kasi may hihintayin ka na aanihin tapos fresh and organic pa namin ito na libreng ulam na makakain. Natutuwa nga ako dito sa libangan kong ito. Bukod sa may pakinabang na ay natatanggal yung pagkabagot ko. Madami-dami nga din pala itong puno ng pechay ang nabuhay ko. Ilan lang yung hindi nabuhay sa napunla ay parang 3 piraso lang. Kaya kapag pwede na itong harbisin ay nako, makailang beses din kami na mag-uulam ng pechay. Mas maganda talaga sila tignan dito sa terrace nang nakasabit. Mas nahahanginan din pati sila dito ng maayos. Abangan nyo na lang po mga kabukid ang susunod na update ko po dito sa mga tanim ko pong pechay. Excited na din pati ako kumain ng aking pinaghirapan. So paano? Hanggang dito na lang po mga kabukid. Thank you for watching. Bye-bye!